Kung wala kang pera, wala kang resources, gamitin mo ang mindset ng Jewish pigeon selling style. Sa Cebu City, may isang matandang cashier na pumapasok sa trabaho sakay ng convertible na Bentley. Tinanong siya ng isang customer, "Nagda-drive ka ng Bentley pero cashier ka pa rin?" Sumagot siya, "Bigyan mo ako ng pitong daang piso, sasabihin ko sa iyo ang sagot." Agad na nag-abot ng pitong daang piso ang lalaki. Sabi ng matandang babae, "Araw-araw, may mahigit dalawang daang katao ang nagtatanong ng ganyan. Ngayon alam mo na kung saan galing ang Bentley ko." Pagkasabi niya, tumalikod na siya at umalis gamit ang kanyang Bentley. Dalawang araw matapos yon, nag-leave siya at pumunta sa White Beach, Boracay. Doon napansin niya ang isang magandang babae na tila magpapakamatay. Nilapitan niya ito at kinausap. Napag-alaman niyang lubog sa utang ng ilang milyon ang babae at wala nang nakikitang pag-asa. Sabi ng matanda, "Iha, huwag ka munang tumalon, matutulungan kita. Basta makinig ka lang sa lahat ng sasabihin ko." Bahagyang nagdududa pero tumango ang babae. Tinanong ulit ng matanda, "Ngayong holiday ng Mayo uno, ano ang pinakakailangan ng mga turista? Hindi ba kasiyahan? Lalo na ang mga magulang na gustong i-enjoy ng mga anak nila ang bakasyon, ilang pisong laruan lang, bibilhin agad. Kaya ang gawin mo, magpa-customize ng maraming water guns. Hindi basta-bastang water gun, dapat may logo ng dagat o alon. Sunod, mag-set up ka ng flag or banner sa beach na may nakasulat, Water Gun Festival. Pero eto ang twist. Libreng gamitin ang mga water gun, hindi binebenta, gamitin lang tapos ibalik. Pero may deposit na limampung piso bawat isa." Napakunot noo ang babae. "Eh, di ibabalik din nila yon. Paano ka kikita?" Ngumiti ang matanda. "Dito ka magugulat, free ang water gun, mababa ang deposit, tapos perfect timing dahil holiday. Walang batang tatanggi. May isang bata pa nga na may hawak limang o anim na water gun. Kung makapag-distribute ka ng sampung libo kada araw, kayang-kaya. Sa loob ng limang araw, limampung libo. Pero eto ang totoo, halos wala pang sampung libo ang isasauli. Kasi limampung porsyento nakakalimot na may deposit. Apatnapung porsyento naman tamad nang bumalik, sobrang lawak ng beach, nakakapagod. Tapos yung ibang bata, gustong iuwi yung water gun bilang souvenir. Halos walang bumabalik. Samantalang ang puhunan mo bawat isa, sampung piso lang, pero ang kita mo apatnapung piso. Ibig sabihin, limampung libong water guns, limampung peso, in dalawang punto limang milyong peso. Bawas mo ang limang daang libong piso na gastos, may dalawang milyong piso kang kita sa loob lang ng limang araw.
Doon lang natauhan ang babae. Naisip niyang ang daming taon niyang nasayang. Pag-uwi niya, sinubukan niya ang sinabi ng matanda. Isang buwan lang, puno na ang bulsa niya. Nabayaran ang utang. Panalo sa buhay. Tinanong niya ang matanda, "Paano mo naisip yung ganyang klaseng diskarte?" Ngumiti ito at sinabing, "Ang tunay na master ay hindi lang basta nilulutas ang problema, binabago niya ang pananaw para maglaho ang problema." Pero hindi pa diyan nagtatapos. Dahil sa sistemang yon, kumita ang babae ng pitong milyong piso sa loob ng isang buwan. Gusto niyang ibigay ang kalahati sa matanda at gamitin ang natitira para bumili ng mansion at luxury car. Pero tumanggi ang matanda. Sabi niya, "Tumira ka muna sa limang star hotel na may dalawampung libong piso monthly package. Araw-araw may apatnapu plus buffet dishes, libre ang tubig, kuryente, parking. May housekeeping pa, laundry, bagong bedsheet. Hindi mo kailangang magmay-ari ng kahit ano para mabuhay ng marangya." Nagulat ang babae. "Paano mo naiisip yung ganitong klaseng lifestyle?" Sagot ng matanda, "Ang taong may utang pero walang alam, puro tapal dito, tapal doon. Ang matalino, tatlong bagay lang ang ginagawa." Kung ikaw ay may utang na ngayon, walang pera, walang koneksyon, hindi alam paano magsimula, at araw-araw nalulunod sa kaba o desperasyon, paano ka kikita ng isang milyong piso sa loob ng isang taon para mabayaran lahat? Sasabihin ko sa iyo ang isang sikreto. Hindi mo kailangang magtipid ng sobra, hindi mo rin kailangang sumabak agad sa investment. Kahit ubos lagi ang sweldo mo o nababaon ka sa utang, makakakuha ka pa rin ng pitong dagitang income bago matapos ang taon. Bakit? Kapag mahirap ang taong may utang ng limampung libong piso, panic agad. Pero yung mayaman, kahit may utang na limampung milyong piso, chill lang. Ang kulang sa mahirap, hindi lang pera, kundi katotohanan na hindi kailanman sasabihin ng mayayaman sa kanila. Kung ilalagay mo ang pera at buto sa harap ng aso, ang pipiliin niya ay buto kasi hindi niya alam na ang pera ay pwede bumili ng maraming buto. Sobrang tindi ng katotohanang yan. Kaya kahit puyat ka, basahin mo ang librong Paraan ng Pagpaparami ng Pera. Ito ang librong makakatulong sa'yo magbayad ng lahat ng utang mo. Must read, itong aklat na to, halos lahat ng pwedeng pagkakitaan ay nandito. Step by step kang gagabayan para kumita ng unang isang milyong piso mo. Maiisip mo talaga, ang dali palang kumita, parang huminga lang. Sa sobrang daming idea, baka mapaisip ka, "Sayang, bakit ngayon ko lang 'to nabasa?" Kung gusto mong baguhin ang buhay mo, ito ang aklat na hindi pwedeng mawala sa'yo. Pinakamabisang aklat sa pagyaman na nabasa ko. Pagkatapos mo itong basahin, malalaman mong ang pagyaman pwede palang kopyahin. May proseso, may sistema. Tutulungan ka nitong paunlarin ang mindset mo sa pera, palawakin ang pananaw mo, at palakihin ang laman ng wallet mo.
Sundin mo lang bawat hakbang sa libro at makikita mong unti-unti yayaman ka rin. Kahit anong edad mo, dalawampu, tatlumpu, apatnapu o limampu. Kung gusto mong yumaman, bilhin mo ang librong ito ngayon. Basahin mo ito ng buong puso dahil sa loob nito, nandito ang sikreto ng mga tunay na mayayaman.